Guys, ngayon ay mag-marinate tayo guys ng barbecue. Dito po kami sa garden guys. Ito ay simple lang ito guys. Ang aking mga sangkap sa aking marinate na manok. Ilagay natin ang ating ahos, ang garlic. Gindala ko guys ang balat niya kasi mabango yan guys. Mabango. Yan. Kaya nagutom na si I-10. Tapos maglagay ako ng chicken powder.
Mama, Mama, you give me put here.
Wait, I-10, be.
Okay.
Hindi ka na mag-intratin.
Please, Mom.
Yan, maglagay ako guys ng soy sauce. Vinegar.
No, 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 no.
I-10. Tapos kunti lang ng ano guys, na lemon. Lagyan ko ng kunting lemon. Gusto ko kasi may lemon guys. Yan, tapos black pepper. Depende sa inyo guys kung anong ilagay ninyo, i-marinate sa inyong chicken. Yan, maglagay ako ng sugar. Sugar. Tapos ito guys, ang gamitin ko guys ay barbecue sauce. Lagyan ko siya guys ng barbecue sauce. Wala ko kasi ketchup. Ito nang ilagay ko guys. Yan. At halo-haloin na natin guys. Depende na sa inyo guys kung ano ilagay ninyo sa inyong marinate na manok. Basta yan ang akin guys. Tapos maglagay ako guys ng chili powder. Gusto ko kasi maanghang-anghang guys. Yan, i-mix na natin. Kayo ang masunod sa inyong mga marinate sa inyong manok. Yan guys, hindi na ako naglagay ng ano guys, ng asin. Kasi naglagay na ako ng soy sauce, maalat na yon. Yan, i-marinate muna natin guys. Mayang-maya, i-tuhog na natin guys ng stick. Yan, magtuhog na ako guys ng aking... Inilagay ko na siya ng tubig guys, ang aking stick. Yan. I-ano na natin guys, ang ating manok. Tuhugin na natin guys.
Ilang oras ko na to, guys.
Poppy, I got a sticker.
3 hours ko na ano guys, na marinate. Ay, 10. Ay, 10 ha. Ang bango guys, ang bango. Ang bango, ang bango. Yan, ito na siya guys. May isa na tayo guys. Yan, dyan ko lang ilagay. Yan ang naiwan ko nga marinate guys. Lagyan ko na siya ng oil. Para i-ano ko siya mamaya. Ano sa aking chicken. Yan, i-brush brush ko guys. Hindi ko kunin ang ano, ang ahos. Doon ko lang iluto ko sa soba guys. Kasi malamig sa labas guys. <laughs> Nalamigan ako. Malamig. Yan. Ito na siya guys. Ilalagay ko na doon sa amin soba. Parang daw may oven siya guys. Yan. Ito naman iya ang <laughs> ulam ni Silim at ni Aiten.
What?
Chicken wings.
What you say about Mom?
Chicken wings ang ulam ni Aiten kag ni Silim.
Take away! Take away! Take away!
Ulam ni Aiten. Aiten! Dali di kay katugnaw, Aiten.
Okay.
Na, tapos ilagay ko dito guys ang naiwan na oil. Yan. Aiten!
Oh.
Yan, ito na guys ang ating chicken barbeque. Lagyan natin ng ano guys, ng sauce. Sauce barbecue. Ayan.
Mama, tell you something.
Yan, ito na po ang aking chicken barbecue. Tara guys, manyapon tayo guys. Yan, may salata ang rice namin kay Silim. Tara guys, kain tayo. Bye-bye.